So yun, kinat natin po mga ka-idol ang ating ano, video vlog kasi parang ano, may napapansin ako. Ako pinagtitinginan ng mga tao. Ayun, tuloy natin. Yun, malapit na tayo sa kalahati. Malapit na tayo sa kalahati mga ka-idol, oh. Idol. Uh, ayaw mag-back. Ayaw mag-back camera. Oh. Ayaw mag-back camera mga ka-idol kaya ano, hindi ko mababak. Dito lang sa ano, likuran ko mabibidyoan ko. Eh, doon tayo galing mga ka-idol. Naantok na ako. Anong oras na? You know, naantok na ako. Tapos ng kalahati oras. Ah, naantok talaga ako. Eight hours. Kaya na, parang nasa inyo na. Ah, antok talaga ako. Antok talaga ako. Antok tayo mga ka-idol. Kasi mataas. Mataas masyado. Hindi ko makita. Alamin tayo. Yung. Kita yung ano, daanan. Okay, kalahati na tayo. Kaya to.
Walking long distance. twenty-four hours. Ay, twelve hours pa lang. Ayun. Dilim na. Jogging na tayo. Dahil nasa bridge na tayo mga ka-idol. Tatakbo na tayo dahil nasa bridge tayo. Uhuy! Kaya na, natatakot ako sa bridge. <laughs> Yun! Ayun na, takot pala ako sa bridge. Takot na ako sa bridge ngayon. Ito, phobia na ako. <sighs> Yun, may phobia na ako sa bridge kasi mga ka-Piling T V Vlogs. Muntik ako mahulog, nagsiselfone ako, hindi ko alam yung cellphone ko na pala yung nahulog, hindi ako. Buti nga, kinalabit ako ng kasama ko nun. Sa baryo nun. Kaya ano, medyo takot ako maglakad sa bridge. No? Yun o. Oras na. eight forty-one tayo mga ka-idol. Mag-aalas nuwebe pa lang po. Nasa kalahati na tayo ng nilalakad natin. Hindi ko ang bilis ko, no. Tumakbo pala ako. Tumakbo sa maling tao. Ay, tumakbo sa maling tao. Kaya ako nasugatan at nasaktan. Pero okay lang. Kaya nga tayo nagmamahal eh. Kaya, kaya tayo nagmamahal para masaktan at matuto. Hindi tayo nagmahal para makontento sila sa lahat sa atin. Meron talagang time na kung magmamahal ka, kailangan mo magsakripisyo. Hindi lang yung siya yung nagsasakripisyo. Hindi naman porket kayo na, tas may kausap siyang iba is parang sabihin mo, ay, ano yan? Ganito, ganyan. Lagi ka nang kinakausap si ganito, si ganyan. Parang gano'n.
Pero sa akin, hindi uso yun sa akin. Kung gusto niya, give way, sige, pagbigyan. Pero pag bumalik, lagyan mo na ng ano, limit. Limit, saka pwede mo pagbigyan lahat, pero yung, yung paggagala na hindi nagpapaalam. Kasi once na, na pa, hindi ka nagpaalam, doon, yun ang mangyayari na hindi mo inaasahan. Yung tipong nag-inuman pala sila pero hindi nagpaalam. O, di ba? Hindi pag nalasing, tapos babae pa, ay nako, meron mga kasamang lalaki, wala na, G G na tayo pag ganun. Yun ang kinakatakutan ng iba, na kung sakaling magkajowa man sila, magkaasawa man, o makatagpo man ng forever, hindi mangyayari ang mga bagay na nakikita nila. Kaya ngayon, talamak na ang Facebook eh. Talamak na rin yung ano, meet up lang tayo pero naging sila. Oo, di ba? Ang galing. Meron din yung kaka, kakachat mo pa lang, kakamit, kaka, kakasagot mo pa lang, o kaka-oo mo pa lang sa ano, sa manliligaw o nililigawan mo, kayo na agad. Tapos bigla mong hihingin yung mga bagay na hindi pa dapat. Ano, yun yung mali ng Pilipinas eh. Yung tipong pinapabayaan nila yung mga kabataan na gumawa ng mga bagay na hindi nila pwedeng gawin. Pero natural lang na nga yun kasi wala nang pakialam ang kabataan. Noon ah, may pakialam ang mga kabataan, pero ngayon wala na. Ang mga kabataan ngayon mas wild pa noon. Pero noon, kayang i-control kasi stricto ang mga parents. Dahil bago ka, dahil bago ka, ano, dahil bago ka, bago mo mapasagot o maligawan o sagutin ang manliligaw mo, kailangan mo pang ano, kailangan mo pa siyang, kailangan, kailangan mo pa siyang ano, kailangan mo pa siyang pagsilbihan kung pasado pa ka ikaw sa pamilya niya. Pero ngayon, dami na mga kabataan, easy to get. Konting suyo, konting text, konting I love you, sila na agad.
Yun o. Hey, you know, mga daming tricycle mga idol. Tricycle. Yips. Yan o. Lawak ng S M na bago ngayon dito sa Tuguegarao, pero di ko pa napasok. Di ko pa napasok mga ka-idol, pero ano, nakikita ko sa aking mata, sa aking imagination, malawak. Pwede rin pag video vlogan yun mga ka-idol. Pero sa ngayon, uwi muna tayo dahil maga alas nuwebe na. Kailangan natin ano, bilis-bilisan dahil daw baka may ano, ghost hunting dito. <laughs> Sa mga matatakutin, sa mga ghost hunting, huwag nyo na itong balakin. Mahirap na. Hindi pwede mo ilawit ko yun. Huh. Ah, hmm. May tao na pala dito. Hala ka, bu-, abandonado to. Wait, parang may nakita ko. Ay, akala ko ano. Madilim tayo mga ka-idol, madilim. Walang ano, flashlight. You know. eleven hours, eleven minutes. And nine seconds, ay ten seconds. Oops. Okay na tayo mga ka-idol. Malapit na tayo sa ating patutunguhan. O, di ba? nine, nine na. nine bars. nine bars na tayo. nine, nine percent na tayo mga ka-idol. Kanina, ang daming bars. Ayun, wala na. Ayun. Malapit na tayo mga ka-idol. Ayun o. Inabandon na nila ang mga bahay dito kasi ano, dahil dito sa pinatayo nilang S M na bago, ayan o, lawak, di ba? Lawak yung S M na bago dito sa Tuguegarao. Yung opening madaming pumapasok pero hindi ko lang alam. Gaya nung ano, S M Downtown dito sa Tuguegarao, medyo ano na, medyo ghost town na. Pati sa Robinson, ghost town na rin.
Pero dito sa S M na bago, kaya dami-dami pa. Malawak kasi. Pero pag ano, tumagal to, tingnan mo, lalaos din na naman. Kasi marami na namang mga ano eh, establishment na pinapalaganap dito sa Tuguegarao o sa uh, probinsya ng Cagayan. So ayun mga Kapiling T V Vlogs, ayun lang po kasi tayo palubat na. eight fifty na po. May kalahating oras na tayo nag-ano, nag-video.